Cardong? Cardong?
Uy pre, murag na chicks na nawag.
Asa man, pre?
Tanaw daw sa kilid-kilid, pre, basig na diya.
Naunsa naman taon niya akong kinabuhi, pre. Ay nga, chicks naman mo duol sa kuha. Asa man dapit, pre? Wala man diri, pre.
Ay nadri, pre, oh.
Ay asa man, pre?
Hi, ma'am.
Ayan, na si Cardong.
Uy, si Angie man ni, pre.
Anji? Nagunsa man ka diri, Anji?
Cardong, gibingon na si baby sa imo ha.
Lah, galasgaw giapas man ko diri, pre uy. Katuod lagi ka diri, Anji.
Alam nga, nakitan man na ako imuhang motor na nagparking diha ah.
Nah, nagtrabaho para baya ko diri, Anji.
Pasaka sa diri pre.
Oh, okay ra?
Okay ra.
Nah.
Bangko diri oh. Lingkuran na diri sa baw. Adri.
Oh, ali Ji, saka sa diri, Aji. Ali panggunit sa kuha, Ji. Hinay-hinay lang.
Cardong, nailay ka diri ah.
Oo, oh, nang lugit lagi ko glubi. Ali lingkod sa diri oh, diri ka dapit oh.
Nganong naglugit man kaglubi?
Mo gani no kay kinahanglan manggud ako og trabaho karon gud kay pait kay dito sa balay walay bugas, lisod kaayo, dagko imong utang. Pasalamat gani ko no kay gipa-extra kog trabaho sa imong barkada ba.
Ha? Naglugit ka diri niya, perti man pong baho apod diri ah, Cardong ay.
Mao gyud ni Ji. Inani gyud ang baho sa kupras gyud. Pasensya na kayo ha. Anong nianha man ning taon ka diri ah, uy?
Alam nga, ginakita man ako imuhang motor no, nya gimingon na pod si baby sa imo ha.
Ay mao po di ay. Aw, sige sige. Basig makitaan ka ni Kimi diri ah ba.
Ay wala na siya ning uban, Cardong.
Wala. Tuwa dito sa balay, nagpabili no. Wala kay to katultol nga naa ko diri ah karon no.
Imo di gilayasan, Cardong.
Wala man ako gilayasan. Nangita kog trabaho nga para nako ikapalit og bugas ba kay suplada ba kay no kay naglihi ba yan no kabalo ba kay buntes ba ya to si Kimi.
Unyag mo apos to, wa ka kabalo.
Wala mo po siya katuod diri ah. Sige lang, okay ra. Lingkod sa diri, oh. Diri ka dapit oh. Ali.
Sige, sige.
Diri ka dapit oh, kay buntes ra ba ya ka no. Ah, nagkaon na ka?
Oo, man na ikaw.
Ah, wala pa pud ko'y paniud to lagi kay wala biya ko'y balo no pag anak diri ano nag kanira ko gikit-kit in taon kaning kupras mao ra in taon na ako ang giabag-abag sa kuntian.
Mas nimo eh, kaluoy pod nimo, Cardong oy.
Mao lagi oy nagmaintainer ra gani ko aning lubig kinitkit gani no aron di lang ko bation og kagutom. <clears throat> Nya, kumusta naman imuhang kuan karon, imuhang tiyan, okay ra?
Ay okay raman kay nang gimingaw lang jud si baby sa imo kay wala sa imuhang tapad.
So pasensya kaayo diha, unsaon ta man nga duha man gyud mo ni Kimi na nga buntis. Mao ning nakapait karon sa kuang kinabuhi nga nagdungan gyud mo.
Mo nang naglisod ka karon, Cardong, kay dako kay kag utang unya na pay gibuntis nimo si Kimi. Diri ana lang kas na ko ang Cardong, biyain na lang si Kimi.
Mao nay dakong problema lagi di nga lisod buhaton ba. Okay ra sa kuha, walay problema na sa kuha basta bisita-bisita lang sa kuha. Ay lang jud ana dito sa balay kay makitaan ka ni Kimi. Kabalo na ka sa batasan ni Kimi ug unsa to.
Cardong, dili na ako makaya mag-inusarara ko kay gusto na ako kitang duha magpadakuan ning bibi.